Good day mga kapartners. So I hope na God is good sa buhay po natin. Oh, kahit anong ginagawa mo ngayon, good morning, good afternoon, balak nasa ibang bansa ka ba, good evening, hey, good day. Kaya yun na, and I intro natin, good day mga kapartners. So, how are you mga partners? Kumusta po kayo? Dapat chill-chill lang. Chill, chill, chill. Ha? Never give up. Ayun. No? So anyways mga partners, pag-usapan natin ngayon, habang nagmamaniho ako, gusto ko i-content ngayon na pag-usapan na marites natin. Itutulits natin ngayon is, oh, ang content natin, yung nangyari doon sa bus. Alam ko, marami interesado dito. Yung nangyari doon sa bus, yung sinakyan ko, yung nag-viral. Salamat pala sa inyo mga pala. So anyways, mga partner, pag-usapan natin yung tungkol sa viral na video na about sa mass at saka sa konduktor. So, paalala po, hindi po ito ah, nagpapaano na sinisiraan ko yung company ng bus. Kundi, ah, for awareness only lang po ang video na ito. Ah, kasi, what if nangyari ito sa iyo? No? Imagine mo, seven hundred pa yung sukli niya. Hindi niya nakuha. Ano ba tawag natin dyan? O din sa katangahan ng pasahero? Or sinadya naman ng konduktor? O kayo na lang dyan mag-comment, no? Yan ang pag-usapan natin ngayon mga partners kasi alam ko marami mga karelate nito, lalong-lalo na sa mga kagaya po na biyaheros, no biyaheras, oh, na nag, nagpo-commute gamit yung bus. Oh, ito kasi nakikita po eh, na minsan pag walang, walang ano, walang pansukli, sabihin ng konduktor na mamaya na lang ha. So teknagpwera lang po ito sa mga mabubuting konduktor na walang hangad na makahupit. Di ba may mga konduktor naman dyan na mababait? O, meron pa nga dyan nag, nagpapa-S P, nagpapa-pas para maliit lang yung pamasahe mo, may mga ganyan. Ha? So pwera lang po ito. Salute and credit sa mga mababait at mapag uh, unawa na konduktor sa bus. Ah, so, nangyari po doon, ikukwento po sa inyo mga partners, kahit mahaba-haba ito, sana sipagan nyo sa panood.
At pakikinig, ano nangyari doon mga partner sa nasakyan kong bus? Hindi na po, hindi ko na yata anong bus yun. But uh, sa nakakita doon sa post ko, andun name. So ito mga partners, sumakay yung Ali, yung babae. Sumakay siya ng bus from uh, sa kanila doon sa Pagadian. Huminto siya sa Tubod. So sinakyan niyang bus papuntang Cagayan. Ang ruta ni Ali, ni, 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 ni ate is yung pa Dipolog. Huminto siya sa ng isang bus station dito sa Lanao del Norte para sumakay ng isang bus papunta sa kanilang bahay, which is Dipolog City. So taga Dipolog si Missus or si, ano, hindi si, si Ale, ah, taga Dipolog po siya. Huminto siya sa Tubod. Hindi niya nakuha yung sukli niya na seven hundred sa pagmamadali na nakita niya isa ka bus na parating na at makasakay siya doon para Dipolog. So hindi niya diyan, baka hindi niya diyan, sabihan niyo konduktor, oy, sukli ko dahil sa pagmamadali. Ah, tapos yung konduktor naman, ora, hindi natin alam, walang nag-follow up ba? So, may mistake naman talaga yung Ali doon. Ah, pero, was especially, as I noticed po mga partners, no, may mga laro talaga dyan sa mga konduktor, hindi naman lahat ha, gaya nasabi ko, na iba matagal or sasabihin pa ay, sorry nakalimutan ko. Yun ang madalas sinasabi nila eh. Sorry nakalimutan ko bro, or pare, muntik na nakalimutan ko yung, yung sukli mo. Kahit one piso lang po yan, five piso, ten piso na po pira po yan. Pinagpawisan po yan ng mga na at atin. Tayo, pinapawisan po natin yan para makahanap tayo ng mga ng pera. Tapos hindi masusukli. Sayang naman, ha? Kasi okay lang kung yung mga konduktor na yung ticket mo nilalagyan ng amount na balance, may gano'n, nilalagyan doon na balance, kinito. May mga ganon, ha? So mga ka-partners, ito nangyari ni Ali. Sumakay siya sa bus na aming sinakyan, doon nagdata ng dada. Doon nag sabi ng halo, ah, na, na po, ang suplay ko, paano po yun napuha? Ito na, umalis na yung bus, papuntang Cagayan, at yung sa amin din, umalis hindi na naabutan kasi magkaibang direksyon eh. Yung pa-Cagayan adon, Yung pa, yung sa amin, pa Dipolog pa dito. Ah, so naka, ganon, parang ganon, ah, pa ganon. Eh, <laughs> so, yun naman nangyari. Kaya, awa-awa si Ali. Iwan ko ba? Comment nyo nga kung ano pwedeng gawin doon. Oh, pwede pa ba yun makuha, maklaim, no? Pwede ba niya puntahan doon sa opisina ng bus na yon, ng company? No. Para maklaim, sayang yun, seven hundred pesos hindi na sukli. Ha? Dahil sa pagmamadali siguro ni Ali, no? Kaya naging ganon. Ako, hindi maklaim yun, apoy. Nakajackpot yung konduktor, seven hundred. Kahit umaga, hapon pa na. Pero hindi yun tama, balik din yun. Apat sulit. Oh, yes, kanya.